Hindi kasi sila yung tipong parents na nag-aano, kumbaga yung bang nagtototal or hindi nakukontento sa bigay. You know, small amount, big amount man yan, kontento sila as long as nakakakain sila 3 times a day. Yun ang para sa akin, sabi ko sa mama ko, you know what, kapag nakakakain kayo ng 3 times a day, ibig sabihin kayo, mayaman na kayo kasi nakakakain kayo 3 times a day. Yung ibang mga tao nga, minsan hindi pa nila na ano yung 3 times a day na yun. Minsan wala. Matutulog ka na lang. And I'm very thankful na yung mother ko, yung mother at father ko, sinakripisyo talaga nila lahat. So, deserving ng parents ko talaga kung anong mayroon kami ngayon. And I'm very proud of that na natupad ko yung ano, yung pangarap ko para sa kanila. Wala, like what I said, wala akong pangarap sa aking sarili, sa aking buhay. Isa lang akong simpleng anak. Hindi ako yung pinaka extravagant na anak. No, hindi ako ganun. And before namin makamtan yung, kumbaga yung buhay na mayroon yung mother ko ngayon, marami din kaming ano, sakripisyo na naranasan, yung mga critic, and yes, pagkukumpara sa ibang tao. So mahirap nung time na yon. And yung mga natutunan ko sa aking mama, sabi niya kasi sa akin, huwag mong papatulan yung mga taong nagbibigay ng mga negative sa akin. Kasi may time talaga na sinabi nila sa akin na, kasi simple lang talaga ako. Simple, simple lang talaga akong manamit. Hindi mo talaga makikita na nakapangasawa ng foreigner. So may isang kapitbahay namin na sinabi na, para namang si Joe ang walang ano, asawang foreigner. Kasi tingnan mo yung bahay nila, gutay-gutay, yung pananamit niya. Baka hindi na siya sinusuportahan, baka wala na sila ng kanyang asawa. So marami, marami. But ako naman, I want to talk to them. I want to confront them. But sabi ng mama ko is, walang patutunguhan yung mga paliwanag mo yan. Ikaw lang ang mai-stress. Ikaw lang ang magiging mali. Ikaw lang yung ano, kung ikaw lang yung ano, maaapektuhan lahat. So ako, imbis na, kasi naghihimutok talaga ako. So imbis na magsalita, parang inano ko na lang na ano, na tawag nito na itago or sa aking sarili na lang. But I know, pero kasi yung importante sa akin, yung parents ko, kilala ako. Kilala ako ng parents ko, and yung advice kasi ng mama ko, I always keep on that. So yun ang Yun ang dala-dala ko talaga. So, and hindi lang yun, nung na-deny yung visa ko, na hindi na-approvean yung visa ko, meron din ako mga chismis na sabi nila na hindi daw ako nakapasa sa interview at kaya ako hindi nakapasa kasi hindi naman daw ako nakapag-graduate ng college. Sabi ko sa sarili ko, bakit hindi naman binabasehan na nakapag-graduate ka o hindi is madideny yan ng visa mo. And my family, they know that. And tumatawa lang kami. And you know what, yung ano lang dito, masakit kasi pamilya mo, like relatives mo ang nagsalita ng ganun. So, ako naman, I know it kasi you know what, yung decision, yung nagbibigay ng visa is hindi sa Pilipinas, kundi dito sa Belgium. Sila yung nagdi-decide kung bibigyan ka ba o hindi. So, on the time, mayroon kasing reason kung bakit na-deny yung visa ko. So, hindi nila yun alam. So, wala, sabi ng mama ko, hindi mo na yun problema na ipaliwanag sa kanila yung totoong nangyari. So, I said, just beat it. So, ako marami ding mga ano, mga kutya, marami ding mga negative na nagsabi na nagbago na daw ako porke nakapangasawa ng foreigner. Sabi ko sa kanila na ano, maldita daw ako, hindi daw ako parehas ng ibang mga Pilipina na nagbibigay ng pera. Sila kasi marami silang pera, yung kanilang foreigner kasi, yung kanilang asawa maraming pera. Eh ako, hindi naman marami yung pera ko. So, at isa pa, hindi naman yun sa akin galing. Galing naman yan sa pagpupursige ng asawa ko, di ba? So, bakit ako mag-spend ng money for that useless thing, di ba? In the first place, hindi ko naman sila pamilya. Hindi ko naman sila kaano-ano. So, yun. Maraming mga ano, but nagstay pa rin ako ng quiet. Nagstay pa rin ako sa sarili ko na, <laughs> but, you know, yung ano ko, yung galit ko, yung gusto ko talagang konfrontahin yung taong yun. Pero, mas naging ano na lang ako, sabi ng mama ko, pabayaan mo na lang yan, titigil din yan. So, tumigil din sila. And then, nung nakalabas na ako, nakaano na ako, so yun, na-realize nila. But, kinukumpara pa rin yung family ko sa ibang mga family na nakapangasawa ng foreigner, maganda na yung bahay. Sabi ko, you know what, mama, maganda yung ano lang, yung step by step lang yung pag-angat sa buhay. Kasi, at least alam mo, nakikita mo, na-experience mo, nararanasan mo. Kasi the more na nararanasan mo yung mga experience na nangyayari sa'yo, yung ano, yung pag-angat mo is kumbaga yung solid na pag-angat. So alam mo kasi so ako, kung anong mayroon ngayon yung parents ko, I don't know, hindi ko yun Ma-explain, kumbaga. Pero yung mga tao talaga is nami-misinterpret nila about this sinasabing meron bang obligasyon ang mga anak sa magulang. Well, depende kasi sa sitwasyon na kung anong mayroon yung mga magulang ninyo. Kasi nasa sayo pa rin, yes, wala natin na obligasyon nating mga anak ang bigyan or suportahan ng ating mga magulang. Nasa sa atin talaga yan. And that's true, obligasyon ng mga magulang ang gampanan ang kanilang pagiging isang magulang sa kanilang mga anak. And that's also true na hindi pinili ng mga anak na maging anak sila. Yung magulang ang nagpili na magkaroon ng anak. And like what my parents did, ginampanan nila yung kanilang tungkulin. At ako is, kasi ako naman yung nakakaangat sa buhay sa aming magkakapatid. So, ako, hindi ko sinasabing breadwinner ako, hindi ko inuobliga. Yung pagbigay, pagsuporta, galing yun sa aking puso. Bukal sa aking puso. Hindi ko force or hindi ko sinasabi kasi yung parents ko, ginawa nila lahat. Ang gusto ko lang dito is at least maparamdam sa kanila. Kasi, you know what guys, yung buhay ng tao is isa lang nangyayari. Hindi na yun may pangalawa, may pangatlo, no, isa lang. So, yung isang yun na chance na nandito pa sila sa mundo is maibigay ko, maipadama ko. Kasi yung parents ko, like what I said, pedicab driver yung father ko, na sometimes nagsasideline na family driver. And lahat ng mga trabaho na napasukan yung father ko, as long as marangal, as long as mayroon siyang bigas na madadala sa bahay pag uwi na may makakain kami. Yung mother ko is labandera. But I'm proud of that. He never kong kinahiya yung mother ko. And in fact, sinamahan ko rin siya. Pinaranas din sa akin ng mama ko. And those experience ng mother ko, ayaw niya kasi na ma-experience ko rin. So, I listen what the advice of my mother na sabi niya sa akin na kaya kita pinapag-aral para sa future mo rin na hindi mo maranasan ang naranasan ko. So, I am very happy for that na hindi pinaranas ng mama ko. Well, may mga part na pinaranas niya sa akin para naman ma-realize ko yun. Kasi yung naranasan ko is hindi yun, kumbaga, hindi yun ikasasama sa akin. In fact, malaking tulong yun sa akin at malaking blessing din sa akin yun. So, Yes, masasabi kong swerte kami. Swerte kaming magkakapatid na inalagaan, inaruga, hindi kami pinabayaan ng aming magulang at hindi man nila naibigay yung lahat ng mga pangangailangan namin. Like for example, yung mga bagong damit, bagong sapatos, yung mga sapatos na sinusuot ko is bigay lang ng tawag nito, ng amo ng mama ko. Yung mga pinaglumaan ba, yung mga pinaglumaang sapatos, pinaglumaan na uniform na galing sa tita ko pa, sa kapatid ng mama ko. Pag humingi ako sa mother ko, yung bang hindi agad-agad na ibibigay ng mother ko kasi I understand yung sitwasyon talaga namin na syempre as a labandera, hindi talaga kumbaga kasya yung ano, yung pera na ano ng mother ko, yung sahod niya is hanggang sa ano lang, sa pagkain namin, sa bigas, sa isang araw. So sa susunod na araw na naman, so panibagong problema na naman. So pero hindi ako, kumbaga never naman akong nagreklamo kasi in fact, I understand and I accept yung aming sitwasyon at masasabang alam namin na sobrang mahal kami ng aming magulang. And kasi kung hindi kami mahal, hindi sila magbabalikan at kung hindi kami mahal, until now yung father ko is nakaano pa rin, nakadikit pa rin sa lola ko and hindi niya ipaglalaban yung mother ko or yung pamilya na syempre na tinatawag talaga niya na pamilya. And then, nagpapasalamat din ako sa magulang ko kasi ipinakita talaga nila sa amin yung totoong realidad ng buhay na dapat pagtrabahuan ang bawat sentimo. Kailangan magtipid, kailangan kang, sinasabi nila na kailangan kang matuto kang mamaluktot, matuto kang magsinop ng ano pera kasi at the end mayroon kang madudukot na dapat hindi ka magwaldas. So, kaya until now, yung mga ano na yun, yung mga katagang yun galing sa aking mother, I still hold that and naalala ko pa noon, I think mga 8 or 9 years old ako, yung kapitbahay namin, Pag nagpapadeliver siya ng, yung bang ano, buhangin ba, na yung parang filling material siya na kailangan ilagay sa bahay kasi syempre yung baha para hindi mapasok yung bahay nila. So, kumbaga, pumapasok ako, nag-aano ako, kumbaga naghahakot ako ng ano, ng buhangin. And then, at the end of that, mahirap siya, mahirap siya. But at the end, happy. Happy kasi, ano, kasi, kumbaga na-experience mo sa murang edad mo, na-experience mo yung hindi pala madali yung paghahanap ng pera. At isa itong remembrance, itong peklat na ito, isa yung remembrance nung nag-ano ako, nung naghakot kami ng ano, ng buhangin na may isang kaibigan ko na tinapon niya yung ano, yung bubog, at hindi ko alam na bubog pala yun. Akala ko ano, yung bato. Tapos pagtingin ko sa aking ano, kamay, pagtingin ko talaga pagtingin ko dumudugo na. So as in talaga daming dugo ang lumabas. So syempre, sinabi ko sa sarili ko, ganito pala yung naghahanap buhay na hindi mo talaga maiiwasan na magkakaroon ka talaga ng ano, ng sugat, magkakasugat-sugat ka. Kasi even also nung ano, nung naglabandera ako kasama yung kapitbahay namin. As in talaga na sugat-sugat yung mga kamay and then sobrang pagod. And then, the last time na na-realize ko, sabi ko sa mama ko, "Mama, ganito pala yung ano, labandera, yung pangalang labandera." Sabi ng mama ko, "Kaya nga kita pinapag-aral kasi ayaw kong maranasan mo yung naranasan ko. So gusto ko na at least may maganda kang future na kung mawala kami dito sa mundo kami ng papa mo, at least yung buhay mo is komportable na hindi ka magugutom, hindi magugutom yung magiging mga anak mo, hindi ka sasaktan ng magiging asawa mo, rerespetuhin ka." So, ako naman, I was very blessed na kahit man hindi kami mayaman, hindi mayaman yung kinagisnan ko, but at least na naramdaman ko naman yung pagmamahal at naramdaman ko na umpisa pa lang na-realize ko na talaga na kung ganito yung buhay ko ngayon and in the future, I know na mas ano pa, mas kumbaga mas ano pa, mas malala pa. Alam kong marami pang mga pagsubok na darating sa akin in the future. So, sa ganitong pa lang, kailangan na talaga na i-training. Yung kasi para sa akin, training yun eh. Yung ano, yung pagsama-sama ko sa mother ko at yung mga na-experience ko. Parang advance na na, oh, ganun talaga yung buhay. Kailangan mong paghirapan talaga. Kailangan hindi ka palaging hingi ng hingi sa mother mo or sa father mo. Kasi ako, pumapasok ako sa paaralan ng Nang walang baon. Binibigyan ako ng father ko. Yung papa ko nagpipedicab siya, nag-start siya magpedicab mga 5 in the morning. And then, pasok ko, binibigyan ako. Never akong humingi sa father or sa mother ko ng pera. So, kasi para sa akin, sapat na sa akin na may baon ako, na may lunch ako, at nai-enjoy ko kasi yung ano, pagpasok sa ano, sa paaralan. And well, yung paghakot ko ng buhangin, yung pera na ano ko, kumbaga yung sahod, kumbaga kahit konting sahod lang yan. Because sometimes binibigyan kami ng 150. So para sa amin nung panahon na yun is malaki yun eh, 150 malaki na yun. And then binibigay ko sa mama ko yung ano, kahati sa mama ko and pinabibili ng bigas. Nung I'm very thankful kasi na hindi demanding yung parents ko. Hindi sila nagdi-demand na sinasabi na, "Oh, Joanne, hindi sapat itong binigay mo sa amin ngayong buwan." So something like no. Kung for example mayroong emergency, alam ng mama ko na kung kaya ko, kung mayroon ako. So minsan more on talaga gumagawa ako ng paraan, lalo na pag emergency. Umuutang ako sa mother-in-law ko at binabayaran ko yun. Binabayaran ko yun kasi syempre, yung perang yun is sinakripisyohan din niya. So, hindi lang yun basta-basta nahihingi ka lang, di ba? Kasi syempre may pinanggagastuhan din siya, bumabayad din siya ng electric bills, waters, and internet, and also pangangailangan pang araw-araw. So, something, ako kasi may trabaho naman ako at sabi ko sa aking parents na as long as may trabaho ako, kaya ko silang suportahan. And they also understand naman na may time talaga na hindi ako makakapagbigay sa kanila. But I explain to them, sinasabi ko talaga sa parents ko na sorry, wala ako ngayon kasing pera, maghintay-hintay pa tayo ng buwan sa katapusan or kasi pagdating naman ng pera ng sahod ko is nagpapadala agad ako ng pera sa parents ko. So, syempre, para sa akin hindi siya issue yung pagtulong or pagbigay ng pera sa parents ko. But hindi siya obligasyon. Hindi ko yun matatawag na obligasyon kasi yung obligasyon, guys, fino-force ka. Fino-force ka ng magulang mo na magbigay, something like that. Pero yung parents ko is hindi nila ako pinilit na magbigay. So, ang binibigay ko sa kanila is kusa talaga, from the bottom of my heart talaga. Kasi deserving naman talaga nila na makaranas din ng kaginhawaan. At lalo na kasi yung Like what I said, lalo na yung mother at father ko na hindi naman sila nakapagtapos, like my mama, grade 6, at yung father ko is college level siya pero hindi siya nakapagtapos. And then, syempre wala silang sapat na ipon kasi nga, of course, na napupunta lang doon sa pagkain. And now na, ano, kumbaga, kaya ko naman na suportahan yung aking magulang. Pero yung aking magulang lang ang sinusuportahan ko dito. Yung mga kapatid ko, alam nila. Alam nila na kung gaano ako kakuripot, kung gaano ako ka-strict over pag pinag-uusapan yung pera. Kasi yung nakababata kong kapatid, tinulungan ko siya yung mga papers niya kasi gusto niyang magtrabaho. So ngayon may trabaho na siya and also ako hanggang doon lang talaga yung akin. Yung tulungan ko sila na mag-ano ng requirements, hanggang doon lang. Pero yung araw-araw or buwan-buwan na monthly, no, hindi, kasi hindi naman yun yung aking, hindi naman yun obligasyon ko. Obligasyon nila yun kasi may mga pamilya sila, pinasok nila yun. So, kailangan nilang itaguyod yung kanilang pamilya. And honestly, guys, ako din nagpapaaral sa mga pamangkin ko. And I am very happy na nakakatulong ako. Kasi sabi ko nga na hanggat kaya ko, hanggat may trabaho ako, hanggat kaya kong tumulong sa mga pamangkin ko. Kasi yun lang para sa akin, yun lang ang maibibigay ko. Sabi ko sa mga pamangkin ko, kahit hindi na ninyo ako kilalanin kung makapagtapos na kayo ng pag-aaral, but at least ako bilang isang tita, I'm proud of that and I'm very happy na makikita ko yung mga buhay ninyo na mayroon kayong stable job, na na-afford ninyong mga gusto ninyong bilhin at nabibigay ninyo yung mga gustong bilhin ninyo para sa inyong future na mga anak. Sinasabi ko sa kanila, sa mga pamangkin ko. And yung mga natutunan ko, gusto ko rin ibahagi sa kanila at sinasabi ko sa kanila na hindi yun para sa akin, para yan sa inyong kinabukasan. Kasi ako, pinagdaanan ko na yan lahat. Pinagdaanan ko na. And I know marami pa rin ako mga pagdadaanan. And I'm eager to share everything yung mga experience ko. Ay, alam ba ninyo guys, hindi perpekto yung magulang ko, hindi perpekto ako na bilang anak. No, hindi ko yun masasabi na perpekto ako kasi walang perpektong tao. May salita, they exist only the words perfect, but tao, walang taong perpekto. But ako, kahit hindi ako perpekto, at least masasabi ko sa sarili ko na natupad ko yung pangarap na bigyan ng lupa at bahay yung mother ko na yung mother at father ko na nakapangalan sa kanila. Yun ang para sa akin, yun ang pinaka trophy Pinaka trophy na hindi ko malilimutan na habang buhay pa ako dito sa mundo. Yun ang hindi ko makakalimutan. At yung napapasaya ko, nabibigay ko at least ng kaginhawaan yung aking parents na hindi na sila mag-iisip about kung ano yung kakainin nila, about yung kanilang bayarang utang. Ako guys, honestly, ako din yung nagbabayad ng utang ng mother ko at sometimes my father also. But sinasabi ko sa kanila, minsan nasyashock na lang ako, may mga utang sila. Sinasabi ko sa kanila, kapag kayo marunong <laughs> kayong umutang, dapat marunong kayong bumayad. Ako sinasabi ko lahat sa mother ko. Sinasabi ko sa mother at father ko, hindi ko dito sinisiraan yung parents ko. I am just very honest and I'm just telling the truth kung ano talaga yung buhay ko at yung buhay ng aking pamilya para yung mga makakapanood ng aking video, makakakuha sila ng, kumbaga, aral. Kumbaga makakakuha sila na, oh, ganun pala yung buhay din ni Joanne. Same, same din yung akin. So, as a anak guys, may right din kayong magsalita sa inyong magulang basta't nasa tama ka, basta't alam mo yung pinaglalaban mo. At as a parents naman, kung yung anak ninyo nagsalita ng ganun, dapat makinig din kayo, makinig kayo sa sasabi ng mga anak ninyo kasi hindi, lahat tayo, hindi tayo perfecto. We have to accept that. And thank you so much sa mga makikinig, sa mga manonood sa aking video. Sana may natutunan kayo, sana may aral na naibigay ako sa inyo. So thank you so much guys and God bless us.